Hello Scorpio! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa last 3 months of year 2023. Para sa lahat ng nagsusubscribe, nagfa-follow, maraming maraming salamat po. At para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel. So, tignan natin. Scorpio, money and career first. Wow. Tignan natin. Okay. Para sa money and career, guys, no? So, ayan, may ano ka dito eh, no? May success. May success na kaganapan ngayong huling 3 buwan na to. Sa trabaho, sa iyong health, wala kang problema kasi masyado kang disiplinado sa iyong sarili, no? You have a courage, you have a determination, kung ano man yung struggle na pinagdadaanan mo sa trabaho, no? Parang hindi mo iniinda yan kasi talagang focus ka eh. May direction ka para makamit yung mga pangarap mo. But may mga inaantay kang kaperahan na hindi darating ngayong buwan na to. Maybe next year pa to, ano? So, kung may mga pera ka ring tinatago, sinisave, ano, umiwas ka rin sa mga scam dahil may thief dito, no? May mga pagnanakaw din dito. So, kung ano man yung mahalagang gamit mo, kaperahan mo, huwag ka basta-basta magtiwala, no? Lalo na sa pera. So, Ace of Swords. So, kung mawalan ka man, Scorpio, may clarity, malalaman at malalaman mo kung sino yung kumuha ng mahalagang gamit or importanteng bagay sa'yo, or it's either kaperahan din, no? So, mag-iingat, Scorpio. So, tignan pa natin sa love, in a relationship, may ka-live-in partner and married couple. Oops, tumatalo ng ating card. Okay. Para to sa ating married couple, King of Wands. The Empress para sa ating in a relationship or may ka live-in partner. And here, so, yung iba hindi pa ready sa isa relasyon, lalo na yung mga single, ano. Kasi parang breadwinner kayo. Yan yung priority nyo ngayon, yung pamilya ninyo. No, ang daming responsibility pang talagang ano, no? Ayan, no? Hawak-hawak mo lahat yung sa ating Ten of Wands. Kaya hawak-hawak mo yung Wands, no? Ikaw talaga yung nagdadala sa iyong pamilya para makasurvive. Ang dami pang stress na nangyayari sa iyo ngayon, kaya wala ka pang time sa bagong relasyon or maghanap ng relasyon. So, we have here the Empress sa mga in a relationship and may mga ka-live-in partner. Ayan, yung iba sa inyo, hindi na kayo yung inspirasyon ng ano, inyong mga partner, no? Or wala na kayong yung maramdaman na inspirasyon sa kanya. Hindi nyo na siya parang, alam mo yun, parang siguro lagi na lang kayo nag-aaway. Tinatamad ba tong taong tong kumilos? Ayan, parang lagi na lang siyang umaasa sa inyo. Kayo na lang yung lagi nagtatrabaho. Ayan, or ayaw kanyang patrabahuhin. We have here the King of Wands. Para sa mga married couple, ano. Ayan, napaka-successful ng inyong relasyon, no? Pagdating sa inyong mga negosyo, ayan, may mga business expansion kayo or magkakaroon kayo ng panibagong baby. Ayan. So, tingnan pa natin. Scorpio. For Scorpio. Information card for single. Okay, we have here the Six of Cups. So, maybe for some of you, ayan, may mga hindi rin kayo mapatawad from the past, no? Kaya hindi nyo pa binubuksan ang inyong puso para sa panibagong karelasyon. So, we have here, <laughs> ayan, open your, sinasabi ng card is, we have here the Two of Cups. Open your heart and receive love from others. Baka it's time na. It's time na, Scorpio, para buksan mo naman yung puso. Kasasabi ko lang kanina, no? Buksan mo na yung puso mo para sa ibang tao. Siguro ang dami nagpaparamdam sa'yo, no? So, you need to receive love from others. Hindi yung panay na lang sa iba or panay na lang pamilya yung inaasikaso mo. So, tingnan naman natin sa in a relationship. Okay. Okay. Ayan, we have here the Five of Swords. So, ayan yung iba sa inyo, no? Self-sabotage na, fear of failure, nagiging selfish na, kaya wala kayong lack of inspiration kayo eh, lack of concentration eh, no? Dahil yung ibang mga kapartner niyo is masyadong selfish, no? Kaya laging may away, ayan, masyado siyang, ayan, laging may away, no? Laging parang tingin nyo sa relasyon nyo, it's a failure. No, nagkakaroon ka na rin ng self-sabotage and anxiety dito. Tama ba, ano?
Scorpio. And para naman sa ating married couple, ayan ang reverse ng Page of Pentacles. So, iwasan yung ma-distract sa mga ideas, no? Mga maling ideas, kung ano man yung mga naiisip nyong negative ideas para sa inyong negosyo. Wag na wag nyong gagawin yan, lalo na yung manloko ng tao, manlamang ng tao. So, iwasan din natin yung pagiging ano natin, no? Greedy. Katulad nga yung sinabi ko kanina, no, sa negosyo. Walang mangyayari kung manlalamang at manlalamang kayo ng inyong kapwa, no? Walang nagtatagumpay sa ganon. Meron man, may bad karma for that. So, tingnan pa natin. Scorpio. Pasensya na at medyo maingay guys, no? May mga bata kasi dito. So, we have here the doctors and keys. So, for some of you, ano, baka may mga nararanasan kayong pain, no? Sumasakit ba ang inyong sikmura? Ano? Marami ba sumasakit ang inyong ulo? Marami kayong nararamdaman dito na kung ano nang sumasakit, no? Baka kailangan ng magpa-check up sa doktor. For some of you naman, ano, so may mga hinahanap kayong susi or ngayong huling 3 buwan na to, baka dyan mga nakatago, baka susi ng bahay, no, na may mga pamana kayong marireceive dito, ano, na talagang magbabago yung inyong buhay, ano, kung matagal na kayong ayan, no, so susi din kasi guys is yung pagiging ano natin eh, yung huwag kang manloloko ng kapwa mo, ano, yun yung sinasabi ko kanina na para maging, alam mo yung totoong matagumpay ka, huwag kang manloko ng kapwa mo, no? Huwag tayong maging greedy. So, yung iba naman sa inyo makaka-receive ng susi, baka may mga regalo kayong marireceive. It's either sasakyan, motor, ano, kotse, o susi ng bahay, may magbibigay sa inyo. Baka, ayan, nireregaluhan na kayo ng inyong mga anak, inyong mga asawa, no, guys? Sana naman, ano, o kaya may bibilhin kayong bagong bahay o bagong sasakyan, ano. Pero for some of you, kailangan maging ano kayo dito ha, sa inyong health. Health is wealth, guys. So, kailangan nyo pagtuunan ng pansin ang inyong mga health. So, tignan pa natin ang last messages for Scorpio. So, we have here also time, ano, guys. So, time is gold, ano. Kung ano may mga nararamdaman man kayo, ayan, ipa-check up nyo na. Huwag nyo sayangin yung oras. Huwag kayong manghinayang sa pera. And we have here the, baka it's time na talaga na ang tagal-tagal nyo nang pinag-ipunan to, no? It's time na kung ano man, bilhin nyo na kung ano man yung gusto nyong bilhin, guys, ano. So, yun lamang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!